Sa inyong initiative. Medyo gitna nyo guys. Pakigitna po ng konti. Para yung ibang members natin, kausapin niyo yung mga members ha. Kasi natatake lamang sila. Dito sa left side, sa may
Ayan po mga Kalingap, sobrang sarap po ng anong pagkain po nila. Guys, Higado, Shanghai, Chop Suey. Grabe po yan. Ayan po mga handa po dito sa youth event po. Dito po si Dara, tapos si Sharmaine. Nagkita na sila sa wakas. Sa wakas, nagkita na sila.
Dito, wala dito? Nasa kamay nyo!
Yung sinasabi ninyo na pagkakaibigan ninyo yung sa plastic-plastic lang.
Tagalog ako.
Pero kapag ang pakikipagkaibigan ninyo is andun pa rin yung natatapik niyo pa rin.
Galingan mo naman!
Someone who likes to read. Mahilig magbasa. Kahit ano, wala akong
Ito po yung dalawang Australianong kambal guys, nandito rin po.
Four siblings.
Na merong limang kapatid pataas. More than 4 siblings. Ito! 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 Madami to! Ito! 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 Bakit ka naman? O, sa ating pangwalo, someone who loves to draw. Mahilig na?
Oh, hello Sharmaine. Kumusta? Kumusta yung pag-attend mo?
Ano po, masaya po. Ang daming natutunan.
Masaya.
Tapos marami na akong friends. <laughs>
<laughs> Marami ng friends. Marami ka ng friends talaga. Talagang marami kang magkakaroon ng ano, magkakaroon ka talaga ng maraming friends kapag nasa church ka. Kumusta yung ano, tugtugan?
Ang ganda po. Nakaka-enjoy po talaga. Tapos para po, ano po, ang luwag po sa pakiramdam.
Maluwag sa pakiramdam? Bakit?
Ewan ko, para pong may naano po. Like para pong may nabawas po sa akin, tapos may dumagdag din. Parang ang gaan po na.
Wow, nabawas kasi. Kumusta ka?
Ano po, ayos lang, <laughs> ayos lang po. <laughs>
Malapit na pasukan niyo pati.
Bukas po.
Bukas na pasukan niyo, di ba? Kumusta yung uniform mo?
Nakuha ko na po.
Nakuha mo na? Ilan na uniform mo?
Isa po, tapos nagbili pa akong t-shirt, tsaka may pants po akong binili.
So, pang ilang araw yun? Pang ilang araw?
Ano po, may uniform po na partner, tapos isang t-shirt po.
Ah, ay, oo, binigyan pa nga pala kita, no?
Ah.
So, ilan na? At pangatlong araw, pang tatlong araw yun. Tapos okay naman mag-civilian, di ba?
Oh, ano daw po, white t-shirt lang po.
Civilian.
Tas
Ah, may t-shirt lang? Ah, di okay. So, ano, kumusta pala nagkita kayo ni Dara ngayon? Di ba sabi mo, pangarap mo lang yun. Grabe. Natupad dito sa church pa natupad yung pangarap mo.
ano nga po, nagtabi po siya sa may sa amin. Nagulat nga po ako kasi po, opo, <laughs> nagpunta po dun sa may sa amin.
Nagulat ka?
<laughs>
Oh, kumusta naman? Kinausap ka?
Ano po, nag-usap po kami. Tapos po, like po, parang nakakataba ng puso.
Oo.
Kasi po, ano po, nakausap ko na po siya.
Grabe. Ano yung pakiramdam mo nagkausap kita tapos nagkaroon pa kayo ng picture?
Ano po, masaya po. Kasi po, nakasama ko po siya.
Masaya.
<laughs> Na hindi po masyadong,
Hindi kayo masyadong... Kumusta si Dara? At makausap?
ano lang po, parang, nahiya lang po ako, pero po may konting pagkakomportable.
<laughs> Komportable. Alam niyang ano, taga-Basud ka.
Ano po, nakikita niya man po ako eh.
Ah, ayun.
<laughs> Opo, pag sa school.
Ayun nga pala, no? Nakikita nga pala kayo sa school. Ayos ah. So ano na pala, kumusta pala yung ano, sa school mo? Naka-enroll ka na, di ba?
Opo.
Naka-enroll ka na?
Nakapasa po ako.
Uy, nakapasa ka?
Opo. Konti lang po kami, nasa 20, nasa 20 lang po sa mga, opo.
20 plus? Yung gas, 20 plus lang? Oh, 20 plus lang yung gas? So di ba dati ang, ano, dati mong strand?
Para po mga 25 po kami gano'n.
Ha? Ano yung dati mong strand?
Ano Nung grade 10 po sa ano po, beauty care.
Ah, beauty care na.
Opo, kaya po medyo marunong po akong magkalikot ng kuko tapos po mag-makeup.
Oh, yun yung strand mo talaga. Tapos nabago, binago mo na.
Nung opo, kasi po ano po, nakapasa po ako dun.
Oo.
Tsaka po wala po dun sa eskuwelahan ko nung ano, nung gano'ng strand.
Oh, walang ganong strand. Ah, okay. Buti na lang talaga, nakapag-gas ka. Di ba? Kahit anong course na sa future, pwede mo makuha. Pwede mo makuha sa ano, sa future. So, yun nga. What if magkaroon ka ng ano, di ba? Maging kang chef in the future. Yung pinakagusto mo. <laughs> So ano pala, grabe, parang new look ka ngayon.
Ah, yung bangs ko.
<laughs> Look ka ngayon, parang, ano nangyari sa buhok mo?
<laughs> Kasi po dapat po ano po siya, yung nauso po bagang microbangs. Dapat po pantay na sobrahan po, naghaba-haba na po nga kahit konti.
Ah, <laughs> microbangs dapat yan.
Opo. <chuckles>
<laughs> Parang yung ano, yung mga old, ano yan, old hairstyle. Yung mga parang apple cut, ganun. Ano gusto pala yun ngayon?
Oh.
Sino na ano, saan ka nagpaano niyan, nagpagawa?
Sarili ko lang po.
Sarili mo lang yan?
<chuckles> Opo. <chuckles>
Grabe naman, napakaano mo. <laughs> Grabe. Sino ka na-inspired? Ba't ganyan yung ano mo?
Ano lang po, nung nakikita ko lang po siya sa ano, mga videos. Tapos po, nagsabi po ako dun sa ano po, anak po ni tita nga tinitirahan ko po na ano, parang ang ganda mag-ano, maggupit ng bangs.
<laughs> Oh.
Kasi po mahaba na po yung bangs ko, nagtutusok na po sa mata ko.
Ah.
Tapos sabi niya po, parang maganda yung ano, yung micro bangs. Ayun po, sinunod ko, kaso lang po nasobrahan po yung akin.
Dapat ano na lang, pinagupit mo na lang sa kanya.
Ano, ayaw niya man po kasi daw po baka daw po magkapurupot lalo.
<laughs> Para nakikita. Baka magka-problema.
<chuckles> Opo.
So, ikaw na lang talaga nagupit. Grabe naman.
<chuckles>
<laughs> Pero okay, maganda. Maganda. Bagay sa'yo. Malapit na pati yung pasukan. New look.
Hala.
<laughs> New look.
<chuckles>
Ano pala, tawag dito. May nagpapaabot ulit sa'yo ng blessing. Kasi nga, di ba? Sabi mo dun sa last vlog, konti lang yung ano mo, yung uniform mo, di ba? Pati yung uniform. Nabanggit mo kanina, di ba? Pang 3 araw na. Bali, pang 3 araw na. Tapos mga white t-shirt na lang binili mo.
Opo.
Oh, okay. So, kumusta pala yung ano, yung ano, inipon mo, pang cellphone? Nababawasan ba?
Na ano po, nababawasan po. Ano na lang po siya ng 500 na lang po kasi po may pinabili pa pong ano, ng ibang gamit po na ano, idinagdag po dun ng pang-activity daw po yung sabi po ng teacher namin nung nag-orientation po kami.
Ha?
May pinadagdag po siya.
Hmm. May pinadagdag na ano, na kagamitan.
Opo, tapos po na ano din po, ma-contribute din po kami. Kasi po ano po, nung magbili daw po kami ng kasi po tiles po yung ano namin, kami lang po.
Contributor. Anong gamit? Anong gamit ang kailangan?
Yung ano po, baga-ambagan na lang daw po yun sabi ng kaya po ano, sa first day of school po, mabigay na po ako agad.
Ha? Para wala ka ng ano, isipin.
Opo, para po wala na po akong isip.
Hmm, Okay, nice. So, ang dami mo palang gastusan sa ano. Hindi nabawasan yung ano, yung pang-ipon mo ng cellphone.
Opo.
Nabawasan pa ano ng cellphone. Ilan na lang ipon mo?
Ano po, nasa 500 na lang po. Tapos po inisip ko din po yung ano, pambaon ko araw-araw. Baka po hindi ko po ano, hindi ko po parang maipon po kasi po, ano po, ng puro 150 po ng isang araw kasi po, whole day, gaya po sa Lunes, whole day po kami, yung lunch ko pa po.
Oo nga po. Mm. Ay, oo, ano.
Whole day po kami ng Lunes, tas po Martes hanggang Biyernes po, ano po, ng half day po kami.
Mm.
Tas meron pa naman po akong ano, kaya po may naipamasahe po ako ngayon ng ano, kasi po nang nagtrabaho po ako kahapon. Naglinis po ako ng classroom. <chuckles>
Naglinis ka ng classroom? So, may bayad yun?
Opo, nung ano
Magkano yung ano? Magkano yung bayad?
po, binigyan po ako ng 200 kasi po nung moving up po, ano po, pinahiram niya po ako no'n ng 1K tapos ano daw po na 'pag nagtawag daw po siya ng 'pag free daw po ako, magpunta lang daw po ako dun ng yun na daw po yung bayad ko, 'wag na daw po ako magbayad ng pera, eh, maglinis na lang daw po ako.
Sa classroom?
Opo, teacher po kasi yun.
So, kilala mo yung teacher na yun? Kilala mo yung teacher? Hindi.
Po?
Kilala mo yung teacher? Ah, kilala mo? Ah, ibig sabihin, while working, ay, while working, <laughs> while studying, nagtatrabaho ka doon.
Dati po nag-ano po ako, tas sabi niya po magsabi lang daw po ako 'pag may kailangan daw po ako, baka daw po may maitulong siya.
Grabe.
Tas sabi niya nga po 'pag may research daw po, dun na lang daw po mag-print at madami daw po dun pupuntahan. <chuckles> Hmm.
Oo. Grabe. Buti na lang may tumulong sa'yo na teacher. Kahit nag-ipon ka pa ng ano, ng pang-phone mo, may ano ka pa, during research, meron kang ano, mapupuntahan, malalapitan, di ba?
Hmm.
Oo, maganda. So, ano, kada week pala, anong ano, ilang beses ka naglilinis?
Ano po, minsanan lang po, depende po sa patawag niya po.
Ah, minsanan lang. So, per linis, magkano nga sabi mo?
Minsan po ano po 200, pinakamataas na po yung ano, ng 400. Tas 'pag po yung sa bahay po nila mismo, kasi po malaki po yung bahay nila, nung New Year po dun nga po ako nag-New Year, 1K po yung binigay sa akin.
Mm. Mm. Wow. Ah, dati mo talaga siyang kilala?
Ano po kasi yung kapatid ko po ano po, ng estudyante niya po nung grade 1 po.
Mm.
Tapos 'pag napabrigada po, ako lang po yung napunta at yung mga magulang po hindi po nagpupunta at inoobliga niya nga po magpunta.
Oo. Oo.
'Di napunta po ako tapos po, ano po, ewan ko po, tapos sabi niya na lang po sa'kin, "Hoy, kahit ano ha, hindi ko na estudyante yung ano, yung kapatid mo, punta ka pa rin sa'kin, babayaran na lang kita.
Mm.
Para kahit konting tulong."
Oh, grabe.
Kasi ano po, alam niya din po yung sitwasyon ko baga.
Alam niyo. Siya ba yung dating nagtulong talaga, nagtulong sa'yo? Yung nabanggit mo before? Ah, iba pa yan.
Ano po, parang ewan ko nga po, ang dami po sa'king ano, sa personal po. Parang ano po, madami po sa'king nalapit na yung nakaraang year po binilhan niya po ako ng nung grade 9 po ako, binilhan po ako nung ano, ng school supplies po.
Wow.
Hmm.
E di, kung merong ganun, kung meron kang ano, grabe, nakakabilib po mga kalingap. Kasi habang nag-aaral siya, nagtatrabaho din siya at the same time. Di ba? So anong trabaho? Anong klaseng trabaho? Paglilinis sa buong classroom?
Opo, yung sa CR po, yung sa mga bintana, napunas po. Tas gano'n din po sa bahay nila mas pero po hindi 'pag sa bahay po nila hindi man po nila ako inuobligang magluto.
Hmm.
Ano lang po talaga ng na-vacuum, ng gano'n.
Hmm. Ah, may kagamitan na. So parang malinis ka sa bahay nila. Tapos babayaran ka.
'Pag ano po, 'pag may event po sa kanila, ha, mga birthday yan po, napapunta po ako.
Hmm. Hmm, okay. Tapos sakto naging teacher mo pa siya. Ngayon.
Ano po nung kapatid ko po.
Ah, ngayon, hindi na. Ah, elementary siya.
Ano po sa elementary po yun.
Hmm, okay. E di, nagkakasambahay ka pa, naglalabada ka na, tapos naglilinis ka pa sa kanila.
Ano po, sa ngayon po wala po akong ano, labada kasi po ano po, pasukan na po.
Ah, mm. Sabagay.
Inaasikaso ko po muna yung mga kailangan ko.
Ah, okay. Better, mas maganda. Tsaka ano, tawag dito, malapit ng pasukan, kaya mo mag-focus habang <laughs> nagtatrabaho ka.
Kaya nga po, trust lang po kay God.
Yan, grabe. Kapag naka-Lord ka talaga, kahit anong suliranin talaga, kayang-kaya. Di ba?
Pinasali nga po ako ng teacher po namin sa Red Cross po.
Oh, grabe.
Kasi daw po sa tingin niya po, ano po, kaya ko daw po. Kasi po doon po sa buong klase po namin, dalawa lang po kaming in-assign niya na magsali po doon sa Red Cross.
Hmm. Yun nga, di ba may uniform ka na? Nag-uniform ka na, may kagamitan ka na. God bless pala sa ano mo, sa pagpasok mo. Kasi pasok ka na bukas.
6:30 po. Oh, na.
6:30. God bless sa pasok mo ha. Taka ano, God bless din sa work mo. Huwag masyadong magpagod kasi, di ba? Senior high. Senior high is very, ano, very tawag dito, competitive. Marami diyang competition. Ano lang, tawag dito. Focus lang sa ano, sa goal mo. Paano ba talaga yung pinaka-goal mo sa buhay mo?
Nape-pressure nga po ako.
<laughs>
<laughs> Kasi po, ano po, nang gusto ko po mapagpatuloy po yung sa honor ko.
Ah, okay. Alam ko namang masipag ka, matalino kang bata, madiskarte. Basta lahat ng good ano, karakteristik ng isang estudyante ay nasa sayo. Alam kong kaya mo yan, kayang-kaya mo yan. Kasi pag mo na ano na mag-work habang nag ano, Nag-aaral. Alam ko kaya mo yun. Alam kong marami ding blessing na papunta sa'yo kasi sobrang ganda ng kwento mo, ng buhay mo, saka sobrang sipag mo. Alam kong maraming matutuwa sa'yo. As in. God bless sa ano mo, sa pag, yun, sa ano, <clears throat> sa gampanin ng buhay mo. <laughs> Sa journey ng buhay mo ngayon. Ayan. God bless. Huwag masyadong magpagod. Huwag ka masyadong mapagod kasi ano, alagaan mo yung sarili mo, matutong magpahinga, ha? Magpahinga lagi. Pahinga physically and magpahinga spiritually kay Lord. Ha?
Hmm.
<laughs>
Ano po ba't gustong-gusto ko na po talagang maano, kung dun po sa ibang church po, parang patigil-tigil pa po. Tas ayun po, parang ako na ano po, gustong-gusto ko na po mag-attend.
Oh. Ngayon, di ba?
Opo, kahit po wala pong kasama, kahit po dalawa lang kami nila Josephine.
<laughs> Wow.
Ang ano po, parang
Magaan.
opo, ang gaan po.
Saka ano, maganda dito kasi sa church, ano, napaka-welcoming ng mga tao.
Kay Ate Kim pa lang po, wow.
Ganun talaga yun, oo.
<chuckles> Ang saya po nila kasama.
Oo. Masaya talaga yung mga kasama. Mga kaedadan mo yan eh. <laughs> Nag-iyak. Mga ka-age group mo yan. Yan. Sana magpatuloy ka lang din. Magpatuloy ka kay Lord.
Hmm.
Magandang balita yan na nabuboost yung ano mo, yung desire mo magbalik-balik dito sa church. Maganda yan. May ano, alam ko si Lord ang magbabalik sa'yo ng ano, siksik liglig. Babalik ka ni Lord, promise. Kaya ayun, bless ka palagi ni Lord. Kaya ayun, sa lahat ng pagsubok, ayun, laging si Lord lang. Kaya ano, lagi mong isipin, ha? Dahil dyan may blessing na nagbigay sa'yo. Ano mo daw, ito pang uniform. Actually, pang uniform. Pero ikaw na bahala kasi may uniform ka na. Ikaw na bahala maggastos kung saan mo igagastos. <laughs> Kung saan mo i-ano yung pera. Kung ibabaon mo, okay lang. Basta ano, may blessing dyan, may blessing na pupunta talaga sa'yo. Alam ko naman may blessing kasi sobrang bait ng bata. Kaya sobrang sipag. Ayun, may pinapabot si Ate Laura. For uniform mo daw, 1.5 ito.
Salamat po.
Yan. Yan, galing kay Ate Laura.
Thank you po. Ate Laura. <chuckles> Thank you po.
Ate Laura.
Ano po, malaking tulong po 'to sa'kin sa pag-aaral ko. Lalo na po bukas na po yung pasukan namin. <chuckles> Thank you so much po. God bless po.
Yan. <laughs> Yung po sa susunod po nating vlog, malay niyo po, ano po, mas marami pa pong tumulong po sa kanya.
Hmm.
Ayan po. Open po ang ating Facebook page po, Kalingap JJ. Message po kayo doon sa mga gusto pong magpaabot ng tulong. Tulungan po yung pang-financial or pang-school, sa pang-school. Yan, mga kagamitan, sa pag-aaral. Yan. Open po ang ating Facebook page po. Ayun mga Kalingap, hanggang sa muli po. Hanggang sa muli po mga Kalingap. At yun. And yun. Mga Kalingap, bye-bye po and thank you po sa inyong lahat. And <laughs> bye-bye.
Bye-bye po. <chuckles> Bye-bye.